Bata pa lang si Marina ay close na siya sa kanyang ate na si Marga. Halos dito siya nagsusumbong kapag may problema siya sa paaralan at sa mga kaibigan. Ang ate Marga niya ang kanyang sanggang dikit sa lahat ng bagay. Sa problema man o sa kasiyahan ay close na close siya sa kanyang ate na si Marga. Minsan nga napapaisip si Marina kung ate niya ba talaga si Marga, dahil kung mag-alaga ito ay parang itinuturing siya na isang anak na halos alagang-alaga siya ni ayaw masugatan at masaktan, mapapisikal man o damdamin. Minsan nga isang araw kinausap si Marga ng kanyang mga magulang kung panahon na ba na sabihin kay Marina ang kanyang pagkatao. Ang kwento sa likod ng pagkatao ni Marina na siya pala ay anak ni Marga sa, sa pagkadalaga. Ngunit masyado pang bata si Marina para sabihin ang buong katotohanan sa kanyang pagkatao na siya pala ay anak ni Marga.